Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso 22, 2025. Habang sumisikat ang araw ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang malalim na pagninilay tungkol sa lakas ng iyong katapatan. Ang iyong pagiging maaasahan at mapagkakatiwalaan ay isang katangiang madalas na nagbibigay ng kapanatagan sa mga taong umaasa sa iyo. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa upang suportahan ang mga mahal mo sa buhay, hindi mo lamang pinapalakas ang kanilang loob kundi pinupuno mo rin ng kahulugan at kasiyahan ang iyong sarili. Ang pagiging handang tumulong ay isang likas na bahagi ng iyong pagkatao, at ito ay isang regalong hindi matatawaran. Gayunpaman, mahalaga ring pag-isipan kung paano mo maaaring alagaan ang iyong sarili habang patuloy kang nagiging sandalan ng iba. Sa pagpapakita ng pagmamalasakit sa iyong kapwa, siguraduhin mo ring binibigyan mo ng oras at atensyon ang iyong sariling pangangailangan upang mapanatili ang iyong sigla at balanse. Ngayong araw, ikaw ay hinihikayat na hayaang lumaya ang iyong imahinasyon at tuklasin ang mga posibilidad na maaaring hindi mo pa naisip noon. Sa pagtanggap sa mga hindi inaasahang pagkakataon at ideya, maaari mong matuklasan ang mga bagong landas na magdadala sa iyo ng inspirasyon at pag-unlad. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot na lumabas sa iyong comfort zone. Sa halip, tanggapin mo ito bilang pagkakataon upang matuto, lumago, at palawakin ang iyong mga kakayahan. Sa pagiging bukas sa mga bagong pananaw, maaari mong matuklasan ang mga talento o interes na dati mong ikinukubli o hindi nabibigyan ng sapat na pansin. Ang araw na ito ay isa ring magandang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang disiplina sa iyong buhay. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging maayos, masinop, at mapanuri. Ito ay isang lakas na maaari mong gamitin upang gawing mas praktikal at organisado ang iyong mga ideya. Kung mayroon kang mga pangarap o layunin na tila mahirap maabot, subukang hatiin ito sa mas maliliit at makakayang hakbang. Sa paggawa nito, mas madali mong makikita ang pag-unlad na iyong natatamo, at mas magiging motivated ka upang ipagpatuloy ito. Tandaan na hindi kailangang magmadali, ang mahalaga ay tuloy-tuloy mong ginagawa ang mga hakbang na magdadala sa iyo sa tagumpay.
Sa pag-usad ng araw, maaaring may mga pagkakataong makaramdam ka ng lungkot o panghihinayang sa ilang bahagi ng iyong buhay. Huwag mong hayaang lamunin ka ng mga damdaming ito. Sa halip, subukang pagnilayan ang kanilang pinagmulan. Maaaring ito ay dulot ng mga bagay na hindi mo pa natatapos o mga pangarap na tila lumalabo. Sa halip na bigyan ng puwang ang negatibong pag-isip, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang baguhin ang iyong pananaw. Ang bawat lungkot na iyong nararamdaman ay maaaring maging daan upang makahanap ka ng bagong direksyon at solusyon sa iyong mga suliranin. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay kulay berde. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa pag-unlad, kasaganahan, at balanse. Ang pagsusuot ng kulay berde o pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng sariwang enerhiya at positibong pananaw sa iyong araw. Subukang gumamit ng berdeng bagay sa iyong tahanan o sa iyong lugar ng trabaho upang magdala ng kapanatagan sa iyong isipan at maging bukas sa mga bagong oportunidad. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 11, at 22. Ang 5 ay sumisimbolo ng kalayaan at kakayahang umangkop sa mga pagbabago, isang paalala na hindi mo kailangang manatili sa mga lumang pamamaraan kung may mas epektibong paraan upang makamit ang iyong mga layunin. Ang 11 naman ay isang numero ng inspirasyon at malikhaing enerhiya. Ito ay paalala na ang mga ideya na tumatakbo sa iyong isipan ay maaaring magbukas ng mga bagong posibilidad kung ikaw ay magiging bukas sa mga ito. Samantala, ang 22 ay sumasalamin sa lakas na kinakailangan upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Ito ay paalala na ang mga pangarap ay hindi lamang bunga ng pag-isip, kundi ng masigasig na paggawa at pagtitiwala sa sarili. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang muling ayusin ang mga bagay sa iyong paligid. Subukang linisin at ayusin ang iyong tahanan o lugar ng trabaho. Ang paggawa nito ay maaaring magbigay sa iyo ng pakiramdam ng kontrol at kaliwanagan sa iyong isipan. Habang ikaw ay nag-aayos, maaaring magbukas din ito ng espasyo para sa mga bagong ideya at inspirasyon na makakatulong sa iyong pag-unlad. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong bawat hakbang na iyong ginawa, maliit man o malaki, ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa tagumpay at kasiyahan.
Magpasalamat ka sa mga biyayang dumating sa iyo ngayong araw, maging ito man ay simpleng sandali ng kapayapaan, isang positibong mensahe mula sa isang kaibigan, o isang bagong ideya na nagbigay ng pag-asa sa iyong puso. Sa bawat pagsubok na iyong hinaharap, taglay mo ang lakas ng loob at karunungan upang malampasan ito. Yakapin mo ang paniniwala na ikaw ay nasa tamang landas at patuloy na magtitiwala sa proseso ng iyong pag-unlad. Ang araw na ito ay paalala na ikaw ay may kakayahang bumangon, magtagumpay, at makamit ang mga pangarap na matagal mo nang inaasam. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.